Dati, pa naglilimas kami mga lods, gamit namin ano, mano-mano, yung bomba D I Y. Sa ngayon, ito na. Maganda, walang pagod. Maliit lang oh. Pero lakas niyan. Subukan natin. Sit up ko muna, sit up. Oh, kalubog na yung pump. Kabit natin sa battery. Yung isa nakabit ko na yung positive. Dito naman tayo sa isa. Yun, mandar. Ah. Andar niya. Ayan siya oh. Oh, kung gaano kalakas. Tingnan nyo. Lakas. Laki ng hose niyan. one in one fourth yata ang laki nito. Yung kanyang hose. Oh. Kahit pigilan niya mga lodi, oh, layo oh. <laughs> Ganyan kalakas yung pump na yan. Napakaliit lang. Ganda. Sulit yung gumawa. <laughs> Ayos.
Maganda siguro yan pag magligo, mag-ano ay shower.
Shower. <laughs>